Hello mga katunay. Update ko lang to sa inyo ha. Hindi pa kasi natapos-tapos ang paggawa ng mga daan dito. Ayan na oh, malapit na. Malapit nang matapos. Dito, may step dito. Ngunit, ayun na. Tingnan nyo mga katunay. Dito, meron na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kayo na lang magbibilang, hindi ko na nabilang. Shout out nga pala ako sa pamilya Torres, kay Kuya Jimmy, sa mga kamag-anak niya, kay Nang Jima. Kumusta na kayo dyan? At magandang araw sa inyong lahat. Sa mga taong sumubaybay sa video na to, pasensya na kayo ha. Hindi kasi ako masyadong magtagalog eh. Bisaya talaga ako. Ayun na oh. Simento na dito ha. Maganda ng tingnan. Huwag kayong kukurap sa pagbilang dyan ha. Kasi ako hindi na ako nakabilang sa mga step dyan. Ito ang last na step na. Dito wala na.
Thank you for watching, guys. Salamat.